Identical triplets, kapwa nagtapos ng college bilang magna cum laude. Isang malaking achievement para sa mga magulang na makapagtapos ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Bonus pa kung meron itong awards at medals. Pero ang magkakapatid na ito, tripleng saya at karangalan ang dinala sa kanilang mga magulang dahil grumaduate ang mga ito ng magna cum laude. Kung ano ang kwento ng triplets na ito, eto. Kabilang ang identical triplets na ito mula sa Zamboanga, Sibugay, sa mga nagtapos ng kolehiyo ngayong taon. Pero ang triplets, academic goals. Paano ba naman kasi? Bukod sa iisa sila ng kinuhang kurso na Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. Sabay-sabay din silang graduate. Higit sa lahat, pare-pareho pa silang magna cum laude. Bagamat triplets ang mga ito, hindi pa rin maiiwasan ang pagkakaroon ng pagkakaiba sa kanila, lalo na pagdating sa pag-aaral. Katulad na lang ng maagang pagtulog ng panganay na si Eva May para maaga ring magising para makapag-review. Gumagana naman sa pangalawa na si Lori ang may mga pagti-take down notes dahil mas naa-absorb niya ang mga inaaral niya. Habang ang bunso naman na si Sinia, mas pinipiling mag-review ng walang kasama. Sa isang pahayag, sinabi ni Lori na tulong-tulong at suportado nila ang isa't isa pagdating sa pag-aaral. Ginagamit din nila ang pagkakaiba ng strengths ng bawat isa para magtulungan. Pero ang achievement na ito ng magkakapatid, muntik nang maantala dahil umano sa mga hindi kasiguraduhan noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Hindi naman nagpatinag dito ang magkakapatid at ipinagpatuloy pa rin ang kanilang pag-aaral. At nito lamang May 27 ay nagmarcha na ang mga ito at kapwa mga magna cum laude pa. Sunod namang pinaghandaan ng magkakapatid ay ang kanilang civil service eligibility at ang paghahanap ng trabaho. Sa mga may kakambal dyan, masasabi mo bang sibling goals din kayo ng mga kapatid nyo o palagi kayong nagbabangayan?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.